Edit mo yun, be. Kaya po. What?
Isa pa.
Na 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 na. Ha ha ha. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Suri dahayare chare shuri de hayare chare. Ah, pili mabait. Tan tarararatan.
Correction tape kayo dyan.
Mama mo, correction tape.
Uy!
Okay, aso ka daw. Ako kakanta.
Baka mamaya wala kang
Ah, siya, Terry.
Kaya nga kumilos ka.
May answer niya pala.
Sasabihin mo, rereklamo ka sa iyo.
Ba't nakailaw?
Kulang sa subject mo.
Dati pa. Kasi bulol yung ano, si Lord Isael dati. Ay,
Okay, may correction tape na o wala?
Wala!
Sino yung magbubura ng correction tape? Palalagyan ko ng plaza.
Ay! Okay, magkagulo na kayo. Wala, wala ako.
Iwanan, iwanan kasi.
Ay! Wala! Ma, wala kami lang!
Alis na may correction tape ka?
Baho putang.
Naman naman.
Alam ko na alam mo, libre maging tanga pero ang masama dun balak mo araw-arawin pa.
Iniwanan kasi.
Alam ko na alam mo, libre maging tanga pero ang masama dun balak mo araw-arawin pa.
May ano?
Ayun yung tutugtog ko yung alam ko na alam mo, libre maging tanga pero ang masama dun balak mo araw-arawin pa. Diba, kinagat mo yan. Basta ano ka, basta yung back. Ay, lalagay ko. Alam ko na alam mo, libre maging tanga pero ang masama dun balak mo araw.
Paper na binigay ko sa'yo, magsagot ka na ng mabilis.
O, tapos na.
Ah.
Tama na. Bilis.
Ma'am, buti di ba ako nagsasagot?
Jamie, may correction tape ka.
Mama, wala akong test paper. Ano
Kay Jerica to.
Lo!
<laughs> Naalala ko talaga, ginano ko. Pakita, pakita.
Oh my God, may crushing ko.
Wala si ma'am! Be, parang
Ma'am, paano ba? Hindi pa nagsasagot.
Jerica, parang correction tape. Jerica, parang correction tape. Wala, plus points, tas wala akong correction tape. Be, parang correction tape. Ayun, kaya wait lang ako na. Magbuburaot ako ng Magbablog ako.
Hindi, ako na. Baka ma-confiscate.
Hindi. Nandito na si Sheena, si Sheena ang katakutan. Nandito rin si Joanna, si Joanna ano pangilan. Nandito rin si Stacy, si Stacy Sevilla. Ano ba? <laughs> Magbabagsak dito, mauuna.
Yan. Tigan mo pa. Sabi